Yes, tama yung napanood nyo. First appearance natin as a content creator bilang endorser na isang product ni BATTLECOCK. So, yun, sobrang na-overwhelm ako doon sa sinend sa akin ni Ma'am Sheila. Ma'am Sheila, maraming maraming salamat po sa pag-update. Sorry, may sipon pa ako kasi nagkasakit ako during bagyo ni Pepito. So anyway, sobrang saya ko dahil o yan nga, unang appearance natin as a content creator. Ginanap to noong November 16 sa Cebu during Game Fowl Expo. So yun, nabigyan tayo ng pagkakataon na ipalabas doon yung isa sa mga videos natin na ini-introduce si Vitamin Pro. So gusto ko magpasalamat unang-una sa Panginoon na patuloy tayong binibigyan ng knowledge, ginaguide tayo kung ano mga dapat gawin dito sa negosyo na to. Bigyan tayo ng pagkakataon na maging endorser. And gusto ko rin pasalamatan yung wife ko, siya yung pinakapangalawa, na patuloy na nagsusupport or sinusuportahan yung negosyong to. And siya rin yung <laughs> nagiging videographer natin paminsan-minsan. So sumasama siya dito, sumasama siya sa video paminsan-minsan. Nahiya nga lang minsan. So sunod pa yung mga magulang ko na nagpapakain ng ating mga manok pag wala ako, pag busy, pag nagkakasakit ako, pag nasa church kami. So yun. And syempre, lalong-lalo na sa Team BATTLECOCK, simula kay Ma'am Sheila, kay Sir Jay, sa BATTLECOCK CamSur, and lahat, lahat sa Team BATTLECOCK, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta and sa patuloy na pagtitiwala sa aming mga small content creator. So maraming maraming salamat po sa suporta. Yun lang, and lalo-lalo na doon sa ating mga followers na patuloy na nanonood and nagtatangkilik, nagla-like, nag-share. And alam ko kung sino-sino kayo kasi konti pa lang naman yung ating followers. So gusto ko magpasalamat sa inyo. Di natin to magagawa kung wala kayo. Yun, maraming salamat po. And next project na naisip natin is magbibisita tayo ng isang farm or isang kapwa natin breeder, negosyante ng free range chicken farming or basta usapang manok. Yun yung target natin. And meron na akong isang nakikita kay doktora ko sa Tiwi Albay. So yun yung bibisitahin natin. And syempre, i-introduce natin si BATTLECOCK. So abangan natin yun. Na-excite ako, mas lalo ako naginana na gumawa ng content sa about sa free range chicken farming. And yun, kung may mga tanong dyan, yung iba nating kaibigan, iba natin na follower na gustong magmanok, message lang kayo sa akin. Pag online ako, sasagot ako at sasagot ako. Yun lang po, maraming salamat. God bless. Happy farming and ride safe.